Naglalaban ang mga kampiyon Munguia naghamon kay Canelo. Sa gitna ng mga sigaw ng "Munguia, Munguia," ang pagdating ni Jaime Munguia sa Beverly Hills ay nagpahayag ng isang magiliw na press conference, opisyal na nagpapahayag ng kanyang laban noong Mayo 4 sa Las Vegas, laban kay Saul "Canelo" Alvarez.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J Melo.
Thank you very much.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Kasama si Oscar De La Hoya, Fernando Beltran, at ang tagapagsanay na si Freddie Roach, ang bituin ng Mexico, na mayroong talaan ng 43-0, ay nagpalitan ng mga apir, kasama ang kanyang katunggali sa entablado. Sa pagsasaad ng pasasalamat para sa pagkakataon, ipinaabot ni Munguia ang kanyang paggalang kay Canelo. Habang kinilala ng huli ang galing at kagandahang asal ni Munguia sa kabila ng mga nakaraang pag-aalinlangan sa harap ng isa pang Meksikano.
Naghahayag ng kanyang paghanga kay Canelo, inaasahan ni Munguia ang pagkakataon na tularan ang kanyang idolo. Sa kabila ng kamakailang panalo laban kay John Ryder, iniiwasan ni Munguia ang paghahambing, binibigyang diin ang kahalintulad ng bawat laban. Kinikilala ang mga ambag ng tagapagsanay na si Roach, ipinahayag ni Munguia ang kanyang pagiging handa sa hamon, tinatawag ang nalalapit na laban bilang mahalagang bahagi ng kanyang karera. Sumang-ayon si Roach sa damdamin, pinapatunayan ang kanilang pagiging handa para sa napakalaking banggaan.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.